Eto nga po yung dahilan kung bakit nga po ako nag-resign sa aking trabaho. So, hi guys! Bali paggising ko nga ay nagpatulong na nga ako agad kay J J para nga ikabit itong tent dito sa aking munting tindahan. Kapag nasanay ka na nga pala sa trabaho, eh medyo nakakabored din pala kapag ka nandito ka lang naka-stay lagi sa bahay. Kaya naisipan ko na nga na ibalik na nga itong pizzahan ko at dito na nga lang ako magpwesto sa harap ng bahay namin. Siguro naman eh makikita pa rin to kahit papano dito kahit nasa baba na ako dahil nga may tent naman. Bali kinuha ko na nga din itong malaking signage ko para nga linisin dahil medyo matagal-tagal na nga din itong nakatambak dito sa gilid ng bahay ng lola ko. Kaya naman napuno na nga ng alikabok. Mabuti na lang talaga at hindi pa nga nasisira itong mga gamit ko sa pizzahan. So after ko nga mapunasan, eh nilagyan ko na nga ulit ng mga price isa-isa yung mga pizza dito dahil nabura na nga yung mga price na inilagay ko dito sa katagalan nga na nakaimbak ito. So bali, ayan nga pala yung harap ng tindahan ko guys. Sa harap pa rin ng tourist at pag nandyan nga kayo sa tapat na yan, eh matatanaw nyo nga yung malaking tent dito sa may baba. At dahil nga sobrang init na init na nga ako, eh naligo na nga muna ako bago ko nga ituloy yung ginagawa ko. So very fast forward nga po tayo, hapon na nga ito at paggabi na at ngayon ko na nga lang ulit itinuloy itong mga ginagawa ko dito sa tindahan. So bali kinuha ko nga yung isang string light sa likod tsaka ko nga ikinabit dito sa may tent para nga kapag kagabi na eh may ilaw nga itong tindahan. Bali nilagyan ko na nga lang muna ng tela yung gilid ng tent ko para nga hindi makita yung kalat-kalat na basura sa gilid ng tent ko dahil ayaw nga ipagalaw ng may-ari. So anyways, highways, habang nagkakabit nga ako ng ilaw, sakto namang dumating yung pinsan ko kaya naman tinulungan niya akong mag-abot ng ilaw habang kinakabit ko nga ito. Mabuti na lang talaga at dumating nga itong pinsan ko na to dahil nahihilo na nga ako kakaakyat baba dito sa upuan para umabot ng mga bulb, anak ng tokwa. After ko nga ikabit yung mga bulb sa string light, ay nilagay ko na nga sa taas itong signage na malaki para naman mapansin nila na may tindahan dito sa baba. Bali, kumuha nga din ako ng pabigat para naman kapag ka malakas yung hangin, eh hindi nga hanginin yung signage ko sa taas. At habang may tinatrabaho nga ako, ito namang si Whitey, eh bay panay ang sunod sa akin, nagmimistulang anino ko na talaga. Maya-maya nga lang ay tinulungan nga ulit ako ng pinsan ko na to para kunin nga yung isa pang pabigat sa signage. Very fast forward nga, ngayong umaga nga ay dumating na nga itong mga pizza na in-order ko. Hindi pa sana talaga ako magbubukas ngayon dahil wala pa nga yung aking mga kayamanan. Huy! Pero dahil mabait nga yung distributor ko, kaya naman pinautang niya na nga muna ako para makapag-umpisa na ako. O baka sabihin ng iba dyan, eh maperang mapera talaga ako guys. Naway magdilang anghel kayong lahat na nagsasabi sa akin ng ganyan. So bali lahat nga po ng nakikita niyo sa akin na yan, eh mga utang nga lang po lahat ng mga pinambibili ko dyan. Kaya naman suportahan niyo nga po ako sa business ko para naman makabayad ako sa mga utang ko.
At baka pag hindi nga po ako nakabayad, eh baka isa nga din po ako sa ma-post sa social media, anak ng tokwa. So anyways, highways, bali ini-inventory ko nga po isa-isa yung mga pizza bago ko nga po ito ilagay sa freezer para alam ko kung ilan pa yung matitira at kung ano-ano na nga yung mga paubos na para makapag-restock na nga ulit. Guys, na-miss ko nga itong pagbibilang ng pizza. So guys, eto na nga talaga at makakapag-umpisa na nga ulit ako sa aking pizzahan. Sana ay suportahan nyo nga ulit ako tulad ng pagsuporta nyo sa akin dati kahit nasa baba na nga yung tindahan ko. So guys, kita-kits na ulit tayo bukas. See you tomorrow. Bye!